Sobra na talaga. Diretso. Angat pa, angat pa. Yan. Hello guys, nandito ulit tayo sa Bebe Love Racing Motorcycle Shop sa Rosario, Batangas. Nandito tayo ngayon para i-check si Reeder kasi nagpalit tayo ng block. So ngayon, isa-sound check na natin siya. Bago natin paandarin, pakita ko muna sa inyo na nakasalpak yung kanyang palaman. So ito yung ating palaman. Yan ay Rowan sixty-six millimeter C N C block. Ito yung tatak niya, Rowan. So Rowan din yung ating head cover. At kung makikita nyo lahat ng pyesa niya, pare-pareho yung brand. Naka-titanium radiator hose tayo, pero banda dito, hindi na natin nilagay kasi tumatama yung block dito sa hose. So kailangan yung hose natin is flexible. Palitan ko na lang ng ibang kulay to, but pansamantala okay na muna to. Ngayon naman, sound check na kasi for breaking na tong si Reeder. Meron silang pinapadownload sa atin na app para sa ating E C U, itong Supervance Datatech. Ayan, download natin. Yun o. Para tayo mismo, kahit wala tayo dito sa Bebe Love Racing, ma-isa-set natin siya sa stage one, stage two, ganon. Ayun o, Datatech oh. Ito yung app niya. So, i-connect na lang natin siya dun sa E C U niyan. Grabe! Lakas nga, solid na.
Solid ngayon yan.
Hindi lang tayo basta nagsalpak lang ng block. May ginawa pa kami sa loob ng makina. Ay, sila pala. Siya yung builder natin, siya yung chief mechanic. Ngayon naman, sasalpak namin tong titanium namin na tambucho. Kasi, ichutune na eh. Kailangan yung tambucho ko talaga yung nakalagay para makorek yung tune. Kasi ibang tambucho yung nakalagay ngayon. Ang gaan ng ano, no, titanium, mapahawak.
Oo.
Sige.
Tawa mo ha.
Ang gaan, no?
Kaya palang mahal nito, pang race. Magaan kasi. Kaya nagsuot na ako ng headset. Sobrang ingay kasi. Kaya to at tatanggalin na natin yung isang tambucho. Ito ay very limited edition na lang. K O U Shorty. Wala na lumalabas na ganyan ngayon. Anong tawag dyan?
Um, auto sensor.
Okay. Kala ko dati spark plug.
Pero pwede naman siyang wala.
Ayun o, oh, lalagay na. Ang linis talagang tignan. Pagka titanium, ang poging tignan, no? Nangingibabaw yung kulay niya kasi kulay blue eh. So paanda rin na namin gamit itong tambucho namin yan.
Oh, ten.
Ah! Grabe. Solid talaga.
Sobra na insan.
Sobra, sobra. Grabe, naiyak na ako eh. Grabe, tagos na sa dibdib yung tunog niya. Ang laki kasi ng makina eh.
Papi, ang ganda ng kulay ng pipe mo.
Ayun, meron pa.
Kulay yayamaning.
Okay, lalabas na si Reeder. Sige, sige.
Ay, lumabas din yung green. Ang ganda ng forma, ha, no? Nice. Boss, ikaw na naman yung nasa camera. Yan. Ang ganda ng kulay pagka mablue-blue, no? Ang laking palaman yan. Ganda ng kulay.
Sobra na talaga yun.
Ganda. O, tapos, lilinisin na nila yung wires, tatago na, i-strap na nila.
Tara, linisin na natin.
Yung strap na gamit nila, hindi black, yung white para hindi masakit sa mata. Natatago na ni paring Kurt. To. Ayan yung mga gamit nilang strap para malinis. Para pag nilagay na yung fairings, hindi nalitaw yung mga wires, wires. Ito yung brake system natin, binalot na nila oh, para hindi magasgas. Oh. Ayan, oh, titanium din. Oh. So after dito sa Bebe Love kasi, hayahatid ko bukas sa Handlate para lahat ng tornilyo natin palitan. Kasi tingnan nyo, halo-halo yung tornilyo eh. Oh, <laughs> oh ito. Tapos pagdating dito, alin. Ito na yung app natin guys. Dalawa yung pwede natin galawin dito. Buhayin muna yung susi, tapos connect muna natin. Yan, last connect. So yun, nakakonect na tayo. Set up data. So yung stage one natin, ito yung idle na walang putok. So paanda rin natin ngayon. Ayan, oh, wala siyang putok ngayon. Ngayon, kung gusto natin na pumuputok, lagay natin sa stage two. Ayan. Tapos, standard. Pagka standard, mamamatay siya. Tapos, ulit siya ulit nun sa one. So, yung standard, stage one, stage two, then balik sa standard. Pero ang galing, no? Pwede natin paandarin na ayaw mo pumuputok siya, eh, no? At least kung gusto mo lang idle. Lalo na ito, for break-in, so lagi natin lalagay sa stage one. Kapag nasa show tayo, syempre, paputokin natin. <laughs> Binabalot na namin. Dapat paabutin daw ng Pampanga eh. So yun guys, narinig na natin yung tunog ni Reeder ngayon sa bago niyang block. At sa next episode naman natin, dadalhin natin siya kay Sir J C sa Handlate sa may bandang Candaba, Pampanga para palitan lahat ng bolts natin. Simula dito sa harapan, sa manubela, sa dual throttle, sa makina, pati dito sa gilid ng makina. Lahat ng nakikita nyong C N C bolts dyan, papalitan nyo. Although ito, naka handlate bolts na. Pati dito sa may compartment at sa may tangke, tignan nyo, stock pa yung tornilyo natin, oh. Hanggang dito sa kabilang part at dun sa block natin, syempre, pati yung mga ehe natin. Tsaka, hindi lang puro tornilyo yung kino-customize ng handlate, pati yung mga spacer din like ito. Meron kayong nakikitang washer dyan, so <laughs> hindi pwede yan. Kailangan buo siyang spacer, tsaka dapat may detalye. Pati rin dito sa likod, stock lang to. Tapos dito, ako lang yung naglagay, nakita nyo naman, no? Hindi talaga siya para dyan. Kaya pagdating sa detalye, matatalo talaga tayo pagdating sa motor show kasi yung iba naka G R five. So tayo naman, banatan natin ng puro handlate. Okay. Diretso. Angat pa, angat pa. Yan. Yan, okay na, okay na. Galing. You know, para maisara natin yung tailgate, kaya pinaside ko na kasi mas safe pagka nakasara kasi to. Sakto naman pala siya. Nice. So tali ko muna siya ngayon.